Hindi pa man natatapos ang coronavirus pandemic, naaalarma na naman ang buong mundo sa paglaganap naman ng ibang klaseng bulutong na kung tawagin ay monkeypox. Marami ang kinakabahan. Pwedeng maipasa sa pakikipagtalik at kahit ba sa paggamit ng damit at bedsheet, nakakahawa. Ano nga ba talaga ang sakit na ito? At pinaghahandaan na ngayon ng mga government hospital ang isolation facilities para sa mga maaring maging pasyente. Sa ngayon ay wala pa ito sa Pilipinas, pero mabuti na rin ang handa, di ba? Paano natin lalabanan itong pangamba sa monkeypox? Ano ang monkeypox?
Hindi ko alam, busy ako sa pagpaninda ko.
Mas pwede ka pa rin pandirihan na, ay, alam mo yung para siyang ketong for me, nakakapangati bigla.
Ayon sa mga eksperto, ang monkeypox ay kamag-anak ng smallpox at ng chickenpox. Ito ay grupo ng mga virus na nag-uumpisa sa pagkakaroon ng flu-like manifestation o sintomas, lagnat, pananakit ng katawan, panginginig, pagkakaroon ng kulani, mga skin rashes o pamamantal ng balat.
Ayon sa mga report, Western Africa clade itong natutuklasan nila sa mga kaso ngayon ng monkeypox. Ibig sabihin, hindi nakakamatay kumpara doon sa Congo Basin clade.
Nanggaling sa Africa ang virus na nakita ng mga siyentipiko noong nineteen fifty-eight sa unggoy na ginawang eksperimento sa laboratorio. Ang ebidensya ng impeksyon ng monkeypox virus ay natagpuan sa maraming hayop, halimbawa ay sa mga daga at iba't ibang species ng unggoy.
Dito sa ating bansa, baka may nag-i-import ng mga exotic animals, so kailangan kina-quarantine yan bago i-release para sa ganun makasiguro tayo na walang monkeypox.
Noong two thousand three sa Amerika nagkaroon ng outbreak na kontamina ng mga prairie dog. Kaya marami rin ang nagkaroon ng monkeypox noon. Unang nakita noong nineteen seventy ang human monkeypox o sa tao sa isang siyam na buwang taong gulang na batang lalaki sa liblib na lugar sa Republic of Congo. Samantala, ang kamag-anak ng monkeypox na smallpox ay idineklara ng World Health Organization noong nineteen seventy-seven na napuksa na dahil naging matagumpay naman ang pagbabakuna.
The World Health Organization released its latest update on the spread of monkeypox.
Let's look at questions around monkeypox.
Kinumpirma ng World Health Organization ang pagkalat ng monkeypox sa iba't ibang bansa bukod sa Africa.
Limampu't dalawang taon na ang nakalipas.
Sa kabila niyan, iginiit ng National Task Force Medical Advisor na hindi kailangang isara ang border ng Pilipinas.
Ngayong May twenty twenty-two, nagkaroon ng outbreak ng monkeypox sa mga komunidad sa Europa. May naganap na hawahan ng monkeypox virus sa isang spa sa Madrid, Spain nitong nakaraang linggo lang. Patuloy na iniimbestigahan ng mga health officials kung saan ang sexual activity ng lalaki sa lalaki ay dahilan ng pagkakaroon nila ng monkeypox virus.
Hindi pa sinasabi ng World Health Organization na siya ay sanhi at ayaw nating bigyan ng stigma itong ganitong klase. Kaya lang yung isang napag-aralan sa Madrid ay dito nanggaling yung um, apat na po na mga pasyente po doon.
Karamihan ng hawahan ay physical contact sa taong may impeksyon o may sakit sa kanyang body fluids gaya ng laway at pawis. Hindi raw ito airborne o makukuha sa hangin.
Linawin natin, hindi siya airborne, respiratory droplet, you are less than three feet, o kaya nag-overnight ka sa isang merong monkeypox kung saan tinitirhan, nandun ka, overnight, consider yourself exposed.
So hindi lang ho ito male-to-male contact, o hindi po, dun din po sa mga sipon, sa paghinga, dun po sa blisters na puputok kung may break ka sa skin.
Ayon sa mga eksperto, lahat ay pwedeng maging infected ng monkeypox virus sa pamamagitan din ng close contact sa damit ng taong may sakit. At kahit sa mga bedsheet, hindi sakit sa balat ang monkeypox.
Ang komplikasyon niyan ay pwede ka magkaroon ng pneumonia, sepsis, encephalitis. Yan ang karaniwang dahilan na ikinamamatay ng isang nagkakaroon ng severe monkeypox.
Hindi naman mabilis na kumalat ang monkeypox kumpara sa coronavirus.
Sa ngayon ho, eh, naka isang linggo na ho halos since the time na in-announce, ay ang kumalat pa lang ay ang confirm ay tatlong daan. Kung talagang matindi po siyang kumalat, lalo na po dun sa malalaking uh, kontinente sa Europa, eh di dapat kalat na kalat na po siya.
Lahat pinag-iingat ng W H O dahil sa pangamba na nakalabas na nga ang monkeypox na mula sa Central at West Africa. At kumalat na ito sa dalawamput tatlong bansa. Kabilang dito ang United Kingdom, Portugal, Spain, Amerika, Canada, Australia at United Arab Emirates.
Tatlong rason po kasi ang binanggit po ng World Health Organization.
Ang una po yung human behavior po ng tao. Dahil ang tao po ay winelcome na po ang pagta-travel eh, dahil ang tagal po nagkaroon ng pandemya po. So because of the pagluluwag sa pagbabiyahe, pati yung mga ibang sakit nasama na, di ba po? Ang pangalawa pong rason, pagluluwag ng kanilang preventive measures. Ang hindi na nagmamaskara iba, hindi na na uh, social distancing eh napabayaan na po, no? At ang pangatlong rason po, yun nga po, yung sexual behavior po ng mga tao, nagbago po.
A Love to Lash, real clinical trial from the United States. Use it and in four weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata. Tried and tested, A Love to Lash. Sa Pilipinas ay wala pang monkeypox virus, kaya lalong mag-iingat para hindi makapasok ang sakit.
Well, sa ngayon, wala pa tayong conf- confirmed report. Ang sabi po ng uh, W H O, baka undocumented ang pagkalat ng monkeypox kasi nag-, nagpunta na sa mga areas na labas ng Africa. So baka hindi lang napapansin ay nakakalat na po siya sa iba't ibang parte ng mundo.
Meron tayong tinatawag na four-door strategy. Yung four-door strategy, ibig sabihin, number one, yung point of origin. Kung saan galing, alamin natin, di ba? At kung sinabi ng W H O, kailangan tayong mag-travel ban, o di susunod tayo. Pangalawa, yung, uh, yung first door nga, yung saan galing, pipigilan mo na makapasok. Ngayon, kung nakapasok naman, doon naman sa border natin mismo, ang Bureau of Quarantine, siya naman ang nagsasagawa ng tinatawag natin surveillance and, uh, and, uh, strict uh, symptom screening. Yung pangatlo, ito yung uh, iniiwasan na makapasok sa communities. Kung sakasakaling may nakalusot sa mga barangay, sa mga komunidad, no? Kung makapasok, meron tayong dapat magsagawa ng uh, detection, uh, isolation, management, and control, no? Kinakailangan yan para hindi kumalat.
So kami po ng Barangay Council, uh, nag-usap-usap po kami na paigtingin pa po, higpitan yung ating mga health protocols, magsuot lagi ng face mask at sundin ulit po yung mga social distancing natin dito sa aming barangay po.
Katulad din po ng COVID, kailangan um, i-isolate mo ang isang pasyente sa isang kwarto at um, kung ito naman ay walang kapasidad na mai, ano, mailagay sa isang bahay na may sariling kwarto, eh pwede mo naman siya isangguni sa ating lungsod kung saan meron tayong home care facilities.
Naghahanda na ang Research Institute for Tropical Medicine sakaling makapasok sa bansa ang virus na ito.
Ang R I T M po muna ang mangangalaga sa mga suspected at confirmed cases ng monkeypox virus infection. Kapag may mga na-identify po yung iba't ibang mga healthcare facility na suspect or, or confirmed, ipapadala po muna sila sa R I T M for facility isolation habang nagpapagaling yung pasyente. So as much as possible po kasi gusto natin na monitored at nalalaman ng Department of Health at sigurado ang Department of Health kung nasaan ang location ng pasyente at lahat ng necessary precautions para maiwasan yung pagkalat ay monitored. Maliban po sa pagmamanage ng mga pasyente, ang R I T M din po yung nangangalaga sa ano ha, sa pagde-develop ng diagnostic test para ma-determine natin kung confirmed ba talaga ng monkeypox virus infection. So sa ngayon po, yung mga specimens, halimbawa ang isang suspect or isang confirmed patient ay nag-develop ng mga rashes na karakteristik ng monkeypox, yung pong mga specimens galing sa balat ay ipapadala yan sa R I T M for confirmatory testing.
Hindi lang isolation facilities ng mga government hospital ang nakaalerto na, maging ang mga pribadong ospital.
So pati po yung mga ginagamit ng pasyente na shower and toilet para po sa susunod na pasyente or yung gagamit na pasyente ay hindi rin siya makakuha ng iba pang sakit.
Kinakatakutan ng monkeypox dahil dumadami ang malalaking bulutong na napupuno sa buong katawan.
Sobrang nakakatakot magkameron kasi hindi mo alam kung anong mangyayari sa'yo kinabukasan. So, yung virus na yan, na nakaka- alarming po, sobra.
Hindi namin inaasahan na matatakot mga Pilipino sapagkat sanay na tayo sa mga butlig. Eh, eh, yun nga, pinipisa natin yung pigsa. Inauna pang uh, mga practices na kung saan eh, pag may tigdas yung bata or bulutong, ihawa na lahat para matapos na. So, palagay ko naman hindi matatakot yung mga Pilipino sa mga butlig o monkeypox. Sana, nako, baka mag-selfie pa mga yan at magsabi na, o tingnan nyo, oh, ayan o, lumalaki, o ayan, tuyo na.
Ang monkeypox, aba, pwedeng-pwede ring maisalin yan sa baby sapagkat yung bagong panganak, wala pa yan na tinatawag nating masyadong pananggalang. Hindi pa yan nababakunahan.
Sa ngayon, ang ginagamit laban sa monkeypox ang smallpox vaccine. Wala pang equipment na pang-test sa monkeypox virus ang Pilipinas.
Pwede kayo magsuspetsa, lalo na galing kayo sa mga bansang nag-report ng monkeypox o may kasamahan kayo na galing sa mga bansang ito.
Kaya kung ikaw ay may nararamdamang mga sintomas, kailangang mag-isolate na muna para hindi makapanghawa.
Vulnerable patients po, sa mga bata po at saka sa immunocompromised.
May edad na ako, mahigit eighty na ako. Siyempre, mag-iingat na tayo. Lumalabas lang ako pag bibili ko ng gamot.
Mag-iingat din sa pasahero. Kailangan mag-face mask.
Alam mo, sa panahon ngayon, it's not a question of if, it's a question of when. So, posible kasi mga country mayayaman, mga bansa na talagang uh, tanyag sa kanilang uh, sophisticated healthcare system, o ay napapasukan eh. Di ba? Eh, sino ba naman tayo? Di ba? Kaya kinakailangan talaga ang uh, pag-iingat.
Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat, ito tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!